Sabi niya, sino yun? Lolo mo na yan eh. Halika na. <laughs> Bagong buhay na ako.
Para kay Carla Ramos. Hello, Araneta!
Yes! Galing. Not burger. Ayan. Yan, good morning. Time check, it's 10:31. Okay, ayan. Sinuot ko na tong glasses. Ayan. Ba pinapanood nyo? <laughs> Pinapanood mo, Lynn?
So, gamit ko to. Ito yung nabili ko sa Mac last week. Alam na kung bakit kami nandito. Bakit na naman tayo nandito? Bakit tayo nandito ulit?
I miss the chicken.
<laughs> Namiss niya yung chicken. Oh, so babalik na naman tayo, kakain tayo sa Frankies. So mukhang umepekto naman ang fasting ko kasi wala akong exercise ha. Nagpa-fasting lang ako. Ayan, hindi ako nag-gym. Nawala yung ganito ko. Ayoko naman ng sobrang payat. Hindi naman maganda yung sobrang payat. Sabi ko, mamili ka. Payat na payat ka, pero wala kang ganito. Wala kang maisip. Aanhin mo ang kapayatan mo kung sabaw naman. <laughs> Okay. So, kailangan din kumain. Kikrave ako ng ano, chicken and beer ulit. Excited kumain ng chicken. Mag-order ako ng ibang flavor. Ganda, no? Ito ako dumaan eh. Ito, itatry ko to pagkasama ko si Kat. Prime steak. Masarap mag-wine. Oh, magpapa-reserve na ako dito. Dahil dito sa batang to. <laughs> Dahil dito. Ang daming tao. Wait lang. Papa-reserve tayo. Ang sarap dito. Ito talaga yung marirecommend ko. Okay. Yan, nagpa-reserve na si Colette. As usual, pupunta na naman kami ng Toys R Us. Toys R Us muna. Cute to, Super Mario. Yung favorite ko nung bata ako eh. Super Mario, Luigi. Sino nga to? Nasaan si Koopa? Natalo ko yan si Koopa nung bata ako sa Super Mario. Game Boy. Ayan, nasave ko yung princess doon. <laughs> Nice. Coco look oh.
Super Mario. Ah! Naku. This one naman, oh. Look. So cute, oh. Ayaw niya. Hindi siya fan ng Super Mario. Sabi niya, sino yun? Lolo mo na yan eh. Halika na. <laughs> Actually, lolo mo na si Super Mario. Hindi mo kilala. Roblox yung sikat ngayon. Guys, may surprise ulit, oh. You want another surprise? Are you sure? Gusto mo yan?
300.
Final. It's final.
Yes, it's final.
Ana?
Yes, it's final.
Are you sure?
Yes.
Yes! Hindi pa Christmas, ang daming pinapabili. Oh. Dinosaur naman laman yan. Ah, may gusto nito sila Kurt eh.
Hmm.
Ito gusto type ni Kurt. May toy na, may Frankies pa. Lakasan mo yung score mo sa mata. Ano na. Nagpa-reserve kami ng upuan hanggang ngayon wala pang tao. <laughs> Walang tao. Ha? Ha? Reserved. Ah. Isa lang, one, ano lang. Isa lang.
Aling oras na lang po pag ready to order na po.
Premium flavors ulit. Salted and egg.
Ako na ibang hindi ako
May scissors kayo?
Resource ko.
Pahiram naman. Kulit nito kayo. Excited.
Oh.
Honey garlic ba yon yung gusto mo? Honey garlic?
Yes.
And then, yung isa natin. Ano ba? Ano pa yung isang bestseller? Bagong buhay na ako. Hindi na, coffee is life. Beer is life. <laughs>
Half dozen honey garlic. Half dozen ng classic beef. Ranch yun beef.
Lunch.
Dalawang rice. Kuha na lang po ako sa extra.
I need another plate para sa akin. Tapos kukain agad siya. Ito talaga yung favorite ko, salted and egg. Yan, favorite niya.
Need another dip.
Paano, paano?
Need another dip.
Additional pa daw ng ranch.
Ranch ma'am.
O, pangalawa ko na to. Beer is life. Tanghali pa lang eh. Hindi pa nga ako nagkakape. <laughs> O, diba? Ayan na yung Daiso Japan. So, bibili kami na. <laughs> Ang ganda nito, oh, lalagyan ng
And where they put the milk?
white chocolate yan? Oh, yan. White chocolate. Oh, walang white chocolate. Cute.
Ano niyo na, ma'am?
Bumili ka ng Randy's. Isa lang. Isang pirasong Randy's. Tapos, 4 piece. Walang humihinto. Hi. Oh. Strawberry.
Lagyan mo dito.
<laughs> Ito yung mga budol. Budol. Diyos ko. Ang dami niya ng ganito. Actually, hindi nga maganda yung quality nito eh. Wala. Kain lang siya ng ganyan. Randy's naman to. You like it?
It gave me a big donut.
Okay na ba to? Binili ko to sa Innovators.
4:38.
4:38. Favorite niya tong taters. Ayan. Favorite niya to. Parang bitin. Pero ang sarap nito, oh. White cheddar. Tapos, nacho cheese. You like it? Siyempre, lakas makalola nitong eyeglasses ko, no? Daming tao sa baba. Morning.
I want this.
Bumili ako nito sa Korean grocery. Ayan.
This is Coke. I don't want Coke. This is Coke.
Diba? Tapos may kasamang ganito. <laughs> Ano ulit yon?
I want sour sour.
Oh, sar-sar. It's sour sour.
It's sour candy.
Yeah, sour candy. Naging sar-sar. Siya lang nagpangalan nun eh, yung sar-sar. It's sour kasi. Asim, no? Asim kagaya nito, oh. Then, favorite niya.
I don't want this.
Frankie. Your chicken. Ang lakas ng loob ko maglelechon. Bawal sa akin to. Good afternoon. Hello, good afternoon. Time check. Yan, it's 1. May bisita tayo today. Okay. Para akong kumain ng lechon. Ito yung ano eh, yung Mac. Binili kong Mac. Lagay ko na lang dito. Ayan. May visitor.
Alin? Ay, hi! Hello!
<laughs> Oh, may visitor ako.
Yeah.
After so many months. <laughs>
Yeah. Was setting up this schedule.
TikTok. Follow niyo siya sa TikTok.
<laughs> Kain na. Luto daw to ng chef nila.
Kanya. Chef yan.
Chef talaga.
Sayang yung vlog natin sa ano, no? Tagaytay, ano?
Kaya nga.
Hindi ko na-upload, nabura na.
Anyway. Oo. Kaya
Sayang.
Di ba meron ka sa TikTok?
na kasi against the light ka. Dapat ang light kumukha ka pa
Ha?
Wait na.
ba? Bakit?
7,000.
Ka na, ikaw laba, ikaw plancha.
Diba? Hindi niya naubos.
May mong kotse washing machine.
Akala ko mic lang. <laughs> Wow, harapan naman to. Kinakalaban mo, di ka pa daw nag-exam. <laughs> Ako, connect mo?
Oo.
Ay, oo.
Oh, na, di ba?
Nag-connect pala siya.
Yun yung purpose ng pagpunta namin ni Carla. <laughs> Automatic na yan.
Hindi ko makita yung lyrics. Tatabihan na nga kita doon.
Yun.
Hindi.
Ah!
Para kay Carla Adame.
Yes.
Hello, Araneta! Always inside.
Meron mo?
I would have it for a long time.
Wala.
Walang mic eh.
Hindi naman siya.
Those dreams of yours.
Galing.
And know
Ganda ng boses mo pag live. Yes! Galing.
Yes! <laughs>
Wala, ikaw pa Quesada.
Top of the world, top of the world. End of mine.
Friend of mine si Darwin.
Okay. Dedicated to Pru Life. <laughs> Sun Life and Pru Life.
Not anymore a friend of mine. Hindi naman kami competitor.
Yes.
I've known you for so long, you
Wow!
Ah, singer, yes! <laughs>
Kape na, be?
but is this
Yung ano sa ex niya, yung
Ay! Naku, nasira yung mic.
siguro may mga ano pag may naiwan sa ano sa ex niya.
Mahal yan, 500. <laughs> Joke lang.
Gusto.
Tanghali pa lang o 2:30 pa lang. Dapat pala ni-live ko to eh. Natin yan.
And
Ay, hindi pa. <clears throat>
I will always
Sa real estate to bagay eh.
after one year. Always!
Banat na banat ang boses eh.
Sabi mo, yeah.
<laughs>
Sino? Ah, sabi mo sa
Timang Lunes.
hindi naman.
One of us is changing, or maybe we just stop trying.
Ah, very 90s.
And it's too late, baby, now it's too late.
Ah, oo, sabi ko na eh.
Though we really need to try to make
Mga pang-corporate talaga yung songs na ganyan.
something inside us I can't hide it, I just can't fake it.
I just can't fake it. No. <laughs> Oh, di ba? Oo, gusto ko yung pa, oo, no. <laughs>
Because it's you feels the emptiness in me.
Dapat pala ganyan ang kinakasalan mo eh. Kanta ng kanta.
Trabaho? <laughs> Break up day.
Oo. Ganda niya, bagay, bagay sa boses mo.
Just and
Coffee muna tayo. Kanina pa masakit ulo ko eh. Let's have coffee.
Yeah. Okay. Thank you, Ingrid.
<laughs> Ang galing talaga ng microphone ko na yan.
When you're looking back at
<laughs> TikTok lang yan.
now I wonder why.
<laughs> So, sino yung maingay? Ganda ng boses nun ah. Yung Christmas tree ko naging pink. Okay, bye! Subscribe!